Maalat eh. May ihi.
Merong umihi. Maraming umihi kaya mainit.
Yo, yo, yo! What's up? What's up sa inyo? Nandito tayo sa Mount Balunggao, dito sa Rosales, Pangasinan. Freshy pa tayo. Ayun, no? Tignan natin yung pool doon. Tignan natin ang swimming pool. Apat ba to? Oo, apat. Yun. Ito. Yung dalawang maliit na yun, yun yung hot spring. Tapos itong malaking dalawa, ito yung medyo normal pool, no? Parang hindi pa nililinisan to ah. Pero ayos lang yan. Medyo mababaw lang, oh, tamo, nakaupo pa. Ito. 7 pa lang ng umaga. And as you can see, freshy pa. Freshy look. Pero may mga nauna na rin sa amin. So, maganda mas maaga pa rin. Meron din sila ditong zipline. Ito yata yun. Yun no, may trail. Yun no. Boss Leo. Ito dati, wala to dati nung una namin punta. Ano pa yan? Ginagawa pa yung pool na yan. Yung zipline parang hindi ko mas... Zipline ba to? Hindi, zipline nakalagay. Ano ito eh? Pa-cruise. Ayun o. Taas.
Pwede yung umakyat doon.
Hindi ko lang alam.
Bawal na.
Bawal. Ay, may daanan doon oh. Oo. Baka pagpasok natin, sisingilin na tayo. Kala ko pa naman may charger port yung cottage. Kaya hindi na ako nagdala ng power bank. <laughs> Yung pala wala. Kaya pala mura yung upa nila sa cottage. So yun, oras na para gumamit ng pinagbabawal na case. Suot-suot na natin yung ating gamit na waterproof case. Hindi pa natin nalulublob, ang labo na. Talon ka, talon. Hindi masyado.
Sisi tayo.
May ita dito. May ita dito. Oh. Dito pa palamig eh. <coughs> Eh, pakita ka sa ilalim. Uy!
Gumawa ka dito. Lagay mo kamay mo, ang sarap. Tingnan mo nga, ang sarap. Ang lakas humigop. <laughs> Ang lakas humigop. Yung kamay. Aray daw. Aray. Ang lakas humigop.
Alam mo, alam mo. Ah!
Iyo, sila Tito Elton. Ala, Googles ko! Tito Elton, Googles ko! May Googles.
Wala, pambata talaga to, Boss Leo. Dead Sea. Pero puro ihe, no? <laughs>
Yun pala yun.
Kaya pala maalat. Hoy! Halika dito.
Gano'n mo Nakadilat ako sa ilalim.
Sinusumalan mo ah. Halika dito.
Kala ko
Halika dito. Halika dito. Ha? Halika dito, boy. Halika dito, boy.
may lumulutang na
Ayun na, ayun na. <laughs> Maalat eh. May ihi.
Merong uwi. Maraming uwi, kaya mainit.
Balik tayo dun. Boy! Doon tayo, boy! Ito, pambata naman to. Mababaw eh. Ah.
Ikot kayo, ikot muna kayo.
Ay ka na, Joyce! Mukha naman kami ewan.
Ayun.
Wow! Ang sarap.
Dito tayo sa mga bata. Hey kids! Dito tayo mga kids! Mga isip bata tayo, boy.
Lumamig, Kuya EJ!
Ha?
Lumamig.
Kuha ka kape. <laughs>
Oo nga.
Di, sa una lang yan. Nakakatanggal ng itim-itim sa paa yan.
Parang may kape sa ilalim.
Okay. Dala ka Nescafe. Magtitimpla tayo. Boss Leo. Ayun oh. Naligo din si Boss Leo. Oh, saan ka punta?
Init eh.
Ayaw mo dito? Grabe oh. May sugat pa ako sa paa. Siksikan na kayo dyan ah. Para naman itong mga... <laughs>
Alat? Ang alat pala, parang maalat.
Parang ano, tubig na nilagyan ng tawas.
Parang may tawas siya.
Bukod naman tayo. Kala ko nung una private eh. Guys, ang init sa paa. Grabe. Parang maligamgam lang ah.
Dito masarap.
Ah, medyo nabawasan yung init.
Yes, doon. Oo.
Nangyari sa mukha mo?
Sunscreen na.
Ah.
Natutulog kami ni Mama.
Mama mo yan?
Oo, nanay ko yan.
Mama daw.
Ibang part ng katawan ko
<laughs>
Favorite mobile.
Ah. Ganda pa ng background oh. Yung scenery natin dito. Pang rainforest. Ano? Natabunan lang yung puno pero yung likod niyan, bundok. Yan oh. Oh, Mount Balunggao. May plastic pa sa ano ah. Malamang. Ano ba sa tingin mo, sasarap?
Hindi. Kasi doon, pag dumidilat ka, hindi naman masakit. Pag dito, masakit.
Ba't ko na to? Kaya dito. Lasag to.
Pa-selfie, idol. Pa-selfie.
1, 2, 3, go!
Sige, kaya.
May tubig eh.
1,
2, 3, go!
Lulubog ko si Ma'am Rachel. Nilulubog si Ma'am Rachel, oh. Daya, may hawak. Di ba hindi ka lumutang?